Natin is kapatid na bebe, mga kapatid. Tara, kuhanin na natin to. Baka kuhanin pa ng iba.
Ano? Wala na. Yes, Maria, absent.
Bakit?
Nasa ano?
Maga daw tenga.
Nasa Alabang. Nakukuha raw ng may ayuda sa Alabang. Tatlo raw sila.
Ay, putang.
Sabi ko, napakaswerte
Kapal naman ng mukha, no? Pati na nga <laughs> labang
Malayo na nararating niya.
Hindi, tatlo raw sila senior citizen.
ay na ano, ha?
Sabi ko, napakaswerte niyo naman.
Anak ni Jesus.
Tatlo sila, tiga, ayun kung tiga Amaya lahat.
Hindi pa nanawa sa ayuda dito sa cemetery. Bago makakuha nila doon, 5 kilong bigas.
Oh.
<laughs> Lugi pa sa pamasahe.
Hindi, mahina na siguro 3,000 noon. Eh, Alabang.
Ayun na nararating naman.
Hindi napakalayo.
Nagdala ba tayo kutsara doon?
Kalimutan, hindi na, kakamayin ko na.
Palat yan.
Wala naman.
Eh, tanggalin mo na yun, tay. Tanggalin mo na lang.
Back home. Yung ano ni Aldasog dito.
Ulit ulit.
Papagawa niya daw yung asawa niya ulit ng ano, labi. Sa RC. Eh, kailan mo ako papagawa ng lapida?
Mali yung pangalan niya, kinabi.
Eh, wala. Ay, sabi ko, eh, ang ganun kalaki. Tapos yung piso, bro. Sabi, wala bang mas mura-mura? Meron, maliit. Kaso, hindi mo lalagyan ng ano yun.
Laki pa, no? Wala kita kay tatay.
Ang cute naman nun pag nilagay mo sa dito.
Nasa ba natin yung, ano, yung box? Hindi pinalagyan. Kasi pala yun. Asya? Yung box.
Sa pera, eh, gagawa ko rin lapidano ko.
Asya pa yung box siya tabi.
Hindi.
300 lang naman yun, sabi mo kay kuya mo.
Sa tela.
300 lang naman yung maliit.
Kuya, nang boboxing niya.
Eh, mahilig naman po niya sa boxing.
Nang boboxing niya, kuya.
Grabe. Kitang-kita mo, laki pala naman sa ulo.
Ay,
Ay. Yung ulo ko yun, biyak kapatid.
Mas yan.
<laughs> Natambak pala.
Wow.
Yan, sunugin lahat. Yan, yan, yan. Buto na.
Ayun, nag-aantay kayo? Nag-aantay yung bata, oo. Sinabi niya nung hapon, na inaantay nila yung bata. Yun lang yung sinabi.
Hinahanap sa akin sa akin, ano, sabi, kaya hindi mo kami magkano yan. Sige, isip ko ng pare,
Eh, di naman dumating kahapon. Wala man din dumating.
Ang ngipin nila mo kaya, hindi ko makauwi.
Kakantay. Tapos, wala.
Oh, tapos tumawag yung bukas ano.
Wala, pas ken kumita mo kahapon.
Dito makakabot. Ay, sa buto. Balik.
Sa lapid ah. Baka gumana ang motor mo. Bakit wala ka ba?
Di ba? Parang pagkuka-kuka.
Ano lugi siya doon? 10,000, no? Tanga-tanga.
Eh, sa kapatid nga kasi, tinulong niya na para makabili kapatid ng motor. Baga pinatid ko ng motor. Tapos yung way binigay sa pamangkin.
Nakwento naman din pa sala-sala din. Sabi niya sa online. Hindi mo rin maintindihan ang kwento ni Ken. Parang may tama ata yung batang. May sala-sala kwento.
Tapos maya-maya tumawa. Anong ba tayo? Nandito ako muna, tampo, tapos nung pagka magtatayo tayo tumawa, no?
Oo, gag no.
Oh, ito na po buto.
Yan buto.
Ito na po ang buto, mga kapatid. Ay, ito ba ilalagay din sa sako, ate?
Opo, isasapin daw.
Ay, ilalagay natin sa sako.
Ilagay ng mga kobre pag nakakahuli.
Tapos, isasama rin mamaya. Lagay muna natin sa ibabaw, oh. Please come home.
Gusto na nung ano eh, yung tayo ng Dinemar. Wala na yata na. Wala na na, wala na. Hindi nga ako binigyan, kaya ako Yakay. Saan ay ay. Saan ay ay. Doon, sa may tabi ng basta. Ano ba yan? Di ba dito sa ano? Hindi, ang dami ng pesto sa istana. Sabi ni Kalbo, Asawa ni Kalbo, susta, meron daw silang ano. Ang 5 star, ganun na rin. Eh, yaya ka dito niya, Koy. Kaya talaga ba sa asawa niya ron? Masipag, no? Oo. Mas parang may sapat, may tate, may ate. May kamote ba, kapatid? Ha? Kamote? Meron. Ano sa'yo, may nilada mamaya? Hindi, meron, ano, meron, buo pa.
Basa pa nga eh. Buo pa.
Wala mo kami kahit buo. Wala palang palitata dito. Sariling gawa yan, ano? Avocado lang. Ganda may grease. Flat na grease lang. Tapos pintado sa baba para hindi maguho yung lupa. Hindi ko naka-play ba? Tapos hindi nga naka-play na. Yan. Para yan kay Edna.
Tutok nga AJ, hindi naman pala naka-play.
Ayun na po mga kapatid, malinis na po. Hanggang dito na lamang po. Huwag niyo pong kalilimutan mag-subscribe at mag-like at mag-share din po. At pindutin ang bell button para lagi updated sa mga bagong video ko. Maraming maraming salamat po.
Pare ko mamaya.